Good day, guys. I'm here with one of the official candidates of this year's Mister International Philippines twenty twenty-five. We have from Cavite, let's have Michael. Hi, Michael.
Hello po. Ayan.
So, kumusta ka naman, Michael?
Ah, looking good po, ayan, and medyo nakakatuwa po kasi nakarating ako dito sa ah, pageant na to. So, pangarap ko rin po kasi din to. So, ngayon, eto natupad ko na, guys.
And how does it feel na you are competing with the other male candidates, uh, especially na you are now here at uh, Mister International Philippines? Uh?
So, ano ayo, medyo marami tayong ano, ah, marami tayong kakumpetensya pagdating sa mga looks. Pero sabi nila kung ano nga daw yung ibigay sa'yo ay pagkaloob sa'yo ng Diyos, dapat tanggapin mo din, accept mo din. So, ayun lang po.
And syempre, this year's, yung M I P H, meron silang sinasabing extraordinary stories. Ano ba yung mai-share mo sa amin na extraordinary stories?
Yung para sa akin, yung extraordinary po is yung pagiging build ng isang relationship between sa ano po, sa owner, sa mga co-candidate.
Uh-huh.
So, nagkakaroon kami na respect sa isa't isa at yung communication, yun. Sabi nga nila, communication is the key. So, para sa akin, ah, iba yung iba yung mga sinalihan kong pageant compare sa ngayon na medyo parang alam niyo yun, yung parang may mga may mga scene na parang nakakatakot, may mga scene na parang nakakatuwa, pero that that because of protect protect lang, pinotektahan lang kami ng isang aming ano, ah, bilang isang M I P H candidates.
Uh-huh.
So pinoprotektahan lang din kami pagdating sa mga ibang platforms. Kaya natutuwa ako kasi isa ako sa mga candidates na nagkaroon ng knowledge pagdating sa mga owners namin at sa mga co-candidates.
Ayun. So, meron ka bang gustong batiin, especially sa mga fans and supporters mo na nanonood ngayon?
Kaya una-una sa lahat, ah, binabati ko nga po pala yung family ko, yung family Amagan, Velasco. At syempre, yung jowa kong ano, over supportive sa akin. Mapa my day man, mapa, mapa posture, nandiyan ka pa rin. Mahal, thank you so much. Ayan, nandito na ako ngayon sa isang napakalaking pageant industry. So, Gina Gina to. Ayan, kahit mahirap, lala- kakayanin ko para sa iyo, tsaka para sa pamilya.
And lalaban tayo, diba?
At lalaban tayo.
Alright. Thank you, Michael, and best of luck.
Thank you so much po. Ayan. Ah, by the way, gusto ko rin po magpasalamat sa Pageant Trends. Ayan, kay Sir Jay. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo, sir.
Alright. Thank you and best of luck. I'll see you soon again.
Po. Thank you po.